Eto nga ang ganap ngayon, mga ka-Inday Momsie. Bago kami umalis ni lolo ko ng bahay, nag-usap na kami, mga ka-Inday Momsie. Tumawag na rin ako ng taxi at linagay ko na rin kung saan kami pupunta, mga ka-Inday Momsie. Yung Rustico Basel na malapit lang dito sa amin, mga ka-Inday Momsie. Yung tinatawag nilang Italian food, mga ka-Inday Momsie. At pagsakay nga namin sa taxi, mga ka-Inday Momsie, ay nagbago ba naman ang isip ng aking lolo, mga ka-Inday Momsie. Aba, nagkwentuhan na sila ng taxi driver, mga ka-Inday Momsie, at iniba niya kung saan kami pupunta ngayon, mga ka-Inday Momsie. Dahil ngayon taxi driver, mga ka-Inday Momsie, may sinabing restaurant na masarap daw kainan, mga ka-Inday Momsie. At ang lolo ko naman ay ginanahang puntahan, mga ka-Inday Momsie. Kaya eto, mga ka-Inday Momsie, napapalayo na kami ni lolo ko, mga ka-Inday Momsie. At first time ko nga lang din itong mapupuntahan tong restaurant na to, mga ka-Inday Momsie. At ang aking lolo ay first time din niyang kakain dito, mga ka-Inday Momsie. Dahil nga puro Italian food ang kinakainan namin ay nagpunta kami dito sa puro meat, mga ka-Inday Momsie. Yan po yung mga pagkain nila dito, mga ka-Inday Momsie. Andito nga pala kami sa restaurant na to, mga ka-Inday Momsie, ang puro meat, mga ka-Inday Momsie. Nakalimutan ko na kung ano pangalan ng restaurant na to dahil nga kanina ko pa tinatanong ay talagang hindi ko matandaan yung restaurant na to, mga ka-Inday Momsie, kung ano pangalan ng restaurant. Pero napakagandang restaurant naman ito, mga ka-Inday Momsie, kasi maluwang din naman, mga ka-Inday Momsie. Ito pala ang aking in-order, mga ka-Inday Momsie. Yan po, puro grill-grill po siya, mga ka-Inday Momsie. At sa akin, ang in-order ko naman ay atay, mga ka-Inday Momsie. Si lolo ko ay steak, mga ka-Inday Momsie, at merong pargit, mga ka-Inday Momsie. Kaya nga, mga ka-Inday Momsie, nag-start na rin kami kumain ni lolo ko, mga ka-Inday Momsie. At pagkatapos nga namin kumain, mga ka-Inday Momsie, ay umuwi na rin kami, mga ka-Inday Momsie. At eto nga't nakasakay na rin kami sa taxi, mga ka-Inday Momsie. Ayan at ipapasyal ko kayo dito sa Tel Aviv, Israel, mga ka-Inday Momsie. Napakagandang view, mga ka-Inday Momsie. Naglalakihang mga building, mga ka-Inday Momsie. At pagtingin ko nga pala sa labas, mga ka-Inday Momsie, ay may nakita tayong tren, mga ka-Inday Momsie. Yung tren na nga pala na yan, mga ka-Inday Momsie, ay lagi ko siyang nakikita, mga ka-Inday Momsie. Kaya lang, mga ka-Inday Momsie, ay hindi naman tayo nakakasakay dyan, mga ka-Inday Momsie. Halos nasa 8 years na nga tayo dito sa Israel, mga ka-Inday Momsie, ay talagang hindi pa ako nakakasakay sa tren na yan, mga ka-Inday Momsie. Ewan ko nga ba kung kailan ako makakasakay dyan, mga ka-Inday Momsie. 8 years na natin dito sa Israel. Hanggang tingin lang tayo sa tren, mga ka-Inday Momsie. Talagang hindi pa tayo nakakasakay, mga ka-Inday Momsie.
At ayan nga mga ka-Inday Mamshi, ito pala ay Tel Aviv, Israel mga ka-Inday Mamshi. At makikita mo ang naglalakihang mga building mga ka-Inday Mamshi. Kaya itutur ko na kayo ngayon mga ka-Inday Mamshi dito sa Israel mga ka-Inday Mamshi. Yan po ang view dito sa Tel Aviv, Israel mga ka-Inday Mamshi. At yan nga, na-traffic pa nga kami mga ka-Inday Mamshi. At andito nga kami sa Ayalon North mga ka-Inday Mamshi. Dito po kami dumaan mga ka-Inday Mamshi. At hindi ko nga rin alam mga ka-Inday Mamshi kung anong restaurant yung pinuntahan namin ng aking lolo mga ka-Inday Mamshi. Dahil nga first time namin pumunta doon mga ka-Inday Mamshi ay talaga namang hindi ko talaga matandaan mga ka-Inday Mamshi yung pangalan ng restaurant na yun. O dahil sa Hebrew ang pangalan ng restaurant ay talagang hindi ko talaga matandaan mga ka-Inday Mamshi. Ayan nga mga ka-Inday Mamshi, tayo ay natatraffic ngayon mga ka-Inday Mamshi. At pauwi na nga rin tayo mga ka-Inday Mamshi. Kaya yan mga ka-Inday Mamshi, tamang tingin lang tayo sa daan mga ka-Inday Mamshi. Tamang tingin lang tayo sa naglalakihang mga building mga ka-Inday Mamshi. Yan po ang view dito sa Tel Aviv, Israel mga ka-Inday Mamshi. At kami nga ay napalayo ng aking lolo mga ka-Inday Mamshi. Kaya mga ka-Inday Mamshi, bukas na lang ulit. Bye-bye!